Tuwing second Thursday ng October, sineselebrate sa buong mundo ang World Sight Day. Ito ay isang kaganapan kung saan binibigyang diin ang kahalagahan ng pangangalaga ng mata at pagtingin. Ngayong taon, inanunsyo ng World Health Organization na ang tema ay World Sight Day 2024, Children, Love Your Eyes. Ito ay pagbibigay diin sa panawagan na ang eye health ay nararapat na maging accessible at affordable para sa kabataan at sa lahat ng mamamayan sa mundo. Ngayong digital age, marami sa kabataan ang nahihilig sa paggamit ng computer, cellphone at iba pang digital devices kung saan ang screen time ay lubhang nakakaapekto sa kalusugan ng mata. Napatunayan na ang pagbabawas sa oras ng screen time ay nagpoprotekta sa mga bata mula sa pagkakaroon ng myopia o short-sightedness. Ito ay nangangahulugan na ang mga magulang, tagapag-alaga at tagapagturo ay may mahalagang papel na dapat gampanan sa pagprotekta sa pananaw ng ating mga susunod na henerasyon. Ang World Sight Day ay maaaring magsilbi bilang isang paalala na dapat ding unahin ng mga nasa hustong gulang ang kanilang kalusugan sa mata. Mahalagang magpahinga ng regular sa mga aktibidad tulad ng pagbabasa o paggamit ng mga digital device at magsuot ng proteksyon sa mata kapag gumagamit ng mga tool at kemikal na maaaring makapinsala sa mata. Ang paninigarilyo at pagkakalantad sa UV ay dapat ding iwasan. Halimbawa, sa pamamagitan ng pagsusuot ng salaming pang-araw at sombrero kapag nasa labas upang maiwasan ang mga sakit sa mata. Isang paalala na ang araw na ito na pangalagaan ang mata ng kabataan para sa magandang paningin ngayon at sa kinabukasan.
Ayun, pero syempre hindi lamang mga kabataan ang dapat maprotektahan ng mata dahil as we age, dapat mas protektado itong ating mga mata away from radicals, ano, mga ka-MB?